Good morning mga kalapatid. Ito na yung ating pasisiw. Anak ni Oman at ni Saudia. Yung isa, dark blue bar. Yan ang babae. Ito ang lalaki, black checkered or black lang talaga. Ang itim niya eh. Oh. Tinuturuan ko na silang kumain mga kalapatid. Ihiwalay ko na sa kanilang magulang kasi yung magulang nila ay mukhang gagawa na naman ng panibagong kapatid. Kasi nakita ko sila, hindi na halos pumapasok dito. Parang hindi nga pinakain to ng hapunan eh. Dahil nga naglalambingan na silang dalawa mag-asawa. Dito ko sila nilapit kay Bahaw para makita nila kung paano tumuka. Pero nag-ako na sila eh. Tumitikim-tikim na sila mga kalapatid eh. Oh. Tumitikim-tikim na sila. Maya-maya pa yan, tuloy-tuloy ng kain yan. Magugutom na yan eh. Kasi ganyan naman yan sila, parang titikim lang muna sila mga ilang-ilang piraso. Tapos pag hindi sumakit yung tiyan nila, tuloy-tuloy na, kakain na sila. Kanina, isang piraso lang ang nalunok niyan eh. Ito mga kalapatid yung kanilang tatay at nanay. Yan. Ang akala ko dito dati, babae. Yan. Akala ko ito babae dati mga kalapatid. Pero lalaki pala siya. Lalaki. Ito ang asawa niya ngayon. Si Arabiana. Black. Nagkakastahan na naman sila mga kalapatid eh. Kaya gusto ko yung anak nila ay matuto ng kumain. Diba? Ang ganda nila.
Pero yung isa, yung babae na anak niya, parang blue bar siya, dirty blue bar. Medyo abo-abuhin. Ito black na black to eh. Oh. Dito nagmana yung lalaki. Yung lalaki natin dito nagmana. Pansin mo kasi yung mga likod nila, oh. Yung likod nila, yung ganyan, parang may mga puti-puti na, nababawasan na yung mga balahibo nila. Kasi nga, nagkakastahan na uli sila, mga kalapatid. Pag ganito lang may mga yung mga likod nila. Ganon kasi yung isang breeder ko, yung likod niya, nakukuha yung balahibo. Kasi lalo na't malaki ito, sobrang laki. Pag kinakastahan niya ito, minsan nasasaktan, gumagalaw siya, nakukuha niya yung balahibo niya, nababawasan mga kalapatid. Kaya yun. Ikukulong ko muna ito sila dalawa mag-asawa kasi nga dun sa ibabaw sila ng crane gustong magbahay. Hindi naman sila pwede doon kasi magagalit yung crane operator. Kaya hinuli ko sila at ilalagay ko ulit dun sa bahay nila kasama ng mga anak para at least maturuan pa rin niya yung mga anak niya magtuka mga kalapatid. Ayun lang, ilagay na natin dun sa box mga kalapatid. Ayan. Yan sila mga kalapatid. Picture, picture. <laughs>